Guys, welcome back. Bali, narito na po ako. Nakauwi na po ako ng bahay. So, ang nakuha ko po ngayon na pako is ganito siya kadami. Yan. Hmm, ganyan po siya kadami. So, tapos nadagdagan tayo ng niyog. Yan. Dalawang niyog po yung nakuha natin. So, ngayon, uh, pag-isipan po natin kung ano pa yung pwede nating lutuin. So, wait lang. Yes po! Bale, ito naman po, ipapakita ko sa inyo ang paano himayin. Paano himayin itong pako. So, kasi po yung pag po kinuha nyo lahat, may magulang dito. So, kukunin nyo lang is tatlong putol. Tapos yung mga dahon-dahon po. Yan. Tatanggalin nyo lang yan. Yun lang po. Paulit-ulit lang yun. Tatlo lagi putol. Tapos kukunin nyo yung mga dahon-dahon. Yan. Kasi pag napasobra yung kuha nyo, magulang, mahirap kainin. Para kang nakain ng walis tingting. Yung dulo ng walis tingting. So, ito lang ho. Bali paulit-ulit lang. Ah, hanggang matapos. Tapos yan, pagkatapos. So, ang isusunod po natin ay bawang at kamatis. Tapos, isusunod po natin ang asin.
Yan. Tapos, isusunod po natin ang seasoning. Yan, ayos na po yun. Kahit konti lang pwede na yan. Yan, haluin lang po. Tapos, yan, hintay lang natin kumulo kahit siguro mga five minutes. Pwede na po yan. Madali lang po maluto to. Gawa ng uh, hindi naman po kati kasi malambot lang po yan. Pako. Okay, so, takloban po muna natin. Wait po tayo hanggang maglimang minuto. And then, balikan na po natin uli. So, ito na po siya. Yan. Yan. Pwede, pwede na po siya. So, ilalagay na po natin yung final ingredients, ang kakanggata. Yan. Hintay-hintay lang po natin kahit siguro mga two minutes. Pwede na po siyang ahonin. So, mas masarap po sanang partner dito is tuyo. Yung pong binangi. Mas, mas lasang-lasa po, mas mararamdaman mo yung sarap ng tuyo at saka yung sarap ng pako. Mm. Hintay-hintay po natin kahit mga two minutes, pwede na po yan. So, pwede na po ulit natin siyang kunin kasi luto na po siya. Pwede, pwede na siyang iulam. Yan mga kapromdi. So, kita nyo naman po. Mm. So, pwede na po natin siyang hanguin. Yan. Mm. Sarap. Mm.
So, ito na po yung ating uh, recipe, ang ginataang pako. O, di ba ga mga ka-Promdi? Bale, less gastos na po tayo. Uh, nakapag-adventure pa tayo. So, shinare ko lang po sa inyo yung buhay probinsya namin na kahit wala kaming kasi hawak na pera, may makukuha naman po kami ibang paraan para may ulam. So, ayan po. Um, thanks for watching. Bale, uh, paki-subscribe po ng YouTube channel ko po, Leiydon's T V. Mga ka-Promdi, happy trip, happy eating!